Ayon kay Romeo, isa ring vegetable farmer, matagal na ang mga taniman sa lugar pero wala raw farm-to-market road projects ang pamahalaan dito. Kadalasan, imbes na ibiyahe, hinahayaan na lang nilang mabulok ang repolyo sa taniman, lalo kung bagsak ang presyo ng gulay.
Kisa mas magasto yung pag-transport mo sa gulay mo kisa sa pabayaan mo na lang na mabulok. Dahil pagka mabulok, wala na. Iniisip mo zero balance ka, talagang walang-wala. Pero pagka ibiyahe mo pa yan, manigative ka.
Nakarating din tong truck dito sa La Trinidad pagkatapos ng 3 oras na biyahe, pero hindi rin naman pala agad makakabenta ng gulay dahil sa sobrang haba ng pila ng mga truck. Tansya nga nila, baka nga daw bukas na ng umaga sila makapagbenta ng repolyo.
Gabi na nang makapasok sa trading post sina Sabado. Hindi nila inabutan ng mga biyahero mula Maynila na namamakyaw ng gulay.
7 piso daw ngayon. Yan ba ang inaasahan ninyong presyo bukas? 7 piso po, kikita pa ba? Mababawi man lang ba yung gastos?
Hindi ah.
Magkano yung presyong kailangan sana para man lang
20 pesos o 20 pesos.
20 pesos?
Sa trading post, nakilala ko rin si Bert. 5 taon pa lang siya nang magkapolyo sa dalawang paa. Pero hindi raw ito naging hadlang sa kanyang pagtatanim. Kwento ni Bert, 3 araw na siyang nasa trading post. Inabot daw siya ng malas. Kalahati ng repolyong dala niya, nasira. Dahil bagsak presyo raw ang repolyo nang dumating siya, hindi niya muna ito ibinenta sa pag-asang tataas pa ang halaga.
Naibenta niyo na. Magkano niyo naibenta? 3 pesos. 3 pesos yung nabenta? Nakapano yan? 3 pesos yung nabenta.
Sarina ko na lang doon sa bilan. Wala nang natira.
Kumusta naman kayo ngayon nakabenta kayo ng 3 piso bawat kilo? Ano nararamdaman niyo?
Ganun talaga. Parang sugal ng sugal parang sugal din sa lugar dito.
Sa pagsasara ng trading post, may nagwawagi, mayroon ding nalulugi. Nang gabing yon, tila lantang gulay si Bert. Umuwi siyang talunan, lugi sa pananim na 3 buwan niyang pinaghirapan.
Hindi raw sana malulugi ang mga tulad ni Bert kung sapat ang post-harvest facility sa probinsya. Pero dahil sa kakulangan, 70% lang ng ani ang napakikinabangan. Ang natirang 30% nabubulok ng tuluyan.
Kikita sana sila, no? Pero ang wastage because of yung handling from production center to the trading post.
2006 nang itulak ng lokal na pamahalaan ang Benguet Cold Chain Project. Layunin nitong mapanatiling sariwa ang mga gulay gamit ang cold chain post-harvest facilities, mga pasilidad na kahalintulad ng ginagamit ng malalaking kumpanya.
Imbis na bibilhin nila from Divisoria and then ipapackage na, ipaprocess, ipapackage nila at saka dalhin sa high-end market, kami na lang ang gagawa doon. Hindi na yung mga traders sa Manila ang gagawa nila.
Sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad, Benguet, isang cold storage facility lang ang naipagawa.
Ito ang nag-iisang pasilidad sa Benguet na kailangan para hindi agad mabulok ang gulay. Pero hindi rin ito nagagamit ng mga magsasaka. Gumagana ba to? Nagagamit pa ba to?
Wala na nang nag-i-stop na.
Nag-stop? As in nagsarado?
Oo, wala naman na.
Walang pumapasok dyan? Walang lumalabas?
Wala na, ma'am.
There were 4 trucks given to Benguet Province by the Department of Agriculture. Nasaan yun? Merong isang cold storage facility dun. Isn't that enough intervention from government? The problem is who is managing that and in partner with the provincial government.
Halos 24 oras ang aktibidad dito sa bagsakan ng gulay sa La Trinidad, Benguet. Tinatayang 100,000 kilo ng gulay ang ibinabagsak dito araw-araw.
Napansin ko na tinatanggalan ng dahon ang mga repolyo.
So bakit niyo binalatan?
Nabalatan kasi nalulusaw na.
Ang ibig sabihin po ng nalulusaw,
Masisira na, oh.
pakita po, may mga ganito na.
Oo, may mga ganito.
So tinatanggal.
Kaya tinatanggal, nagiging, oo, yung nabulok.
Parang yung mga bulok, may mga bulok.
Ang pinagbalatan, tinatapak-tapakan lang.
Ito ang first class na repolyo, pero karaniwan sa Metro Manila, ito na ang nabibili natin, mga second class o third class na repolyo. Mas maliit, pero mas mahal. Bukod kasi sa ibang mga gastos, ay binabawi sa presyo ng repolyong ito yung mga tinanggal na dahon.
10 taon nang disposer si Garing sa trading post. Middleman ang papel niya. Sila kasi ang nagbebenta ng gulay ng mga farmers sa mga biyahero.
Na-spin.
Paano ba yung presyohan nito? Paano malalaman kung magkano nyo ibebenta por kilo yung gulay?
Hindi kasi siyempre pag sa maaga, di nagpupresyuhan kami mga siyempre kung pagtingin namin na kukunti ang gulay, kami ang magpupresyo ng gulay, ang kami mga disposers. Pero pag marami, wala. Basta alok kami ng alok. Pag kinukuha nila, yun sila ang nagpupresyo rin ng bibili.
Paano po kung lugi yung farmer dun sa presyo na yon? Wala silang proteksyon.
Wala rin kami, wala siyang magawa, wala rin kami magawa. Kasi iyan ang tawaran ng mga namimili, ng mga namimili. Di paano, hindi siyempre ibibigay na namin kasi siyempre alangan na iwan namin ng gulay dito. Pag naghapon, mag-iba na naman ang itsura ng gulay. Pag kinabukasan, lusaw na, oh.
Sa halagang 6 pesos kada kilo, nailarga ni Garing ang repolyong dala ni na Sabado. Bagamat yun ang pinakamataas na presyo, lugi pa ng mahigit 4 na piso kada kilo ang vegetable farmer. Ibabawas pa rito ang piso kada kilong komisyon ng disposer. Pwera pa ang ginastos sa pag-iimpake ng repolyo.
Sa isang presyo, mababawasan pa. Siyempre, kailangan may makukuha rin na kaming makukuha rito. Pati sa mababawasan sa gastos namin sa papel, plastic, yung mga sahod ng nag-impake. Pati rin ako, magbabawas ako at may sahod rin ako.
Maganda naman yan. Kunin mo sa 5?
Sa 4 na lang.
Eh, wala ah. Maganda naman yan.
Araw-araw, isang 10-wheeler truck ng gulay ang ibinabiyahe ni Rolando mula La Trinidad pa Maynila. Hanggat maaari, sa pinakamababang presyo niya binibili ang mga gulay sa trading post. 5 piso kada kilo lang niya nabili ang repolyo.
Pag sa Balintawak, ibibigay namin ng nagpatong kami ng 3 pesos o 4 pesos. Depende sa lakaran. Dahil kung may nagbili dito ng 4 pesos, mura yun ang sinusunod nila sa Balintawak.
Magkano naman kaya ito pagdating sa pamilihan sa Maynila?